Hi, ako nga pala si Yongski. So, nandito ako ngayon sa studio ko. And gusto ko lang i-share kung uh, paano maglagay ng acoustic foam sa ceiling. Okay? So, ito lang po yung mga kailangan natin. Gunting, ah, double-sided tape, and a piece of cloth. So, magagamit lang natin to doon. Ah, kailangan lang kasi natin yang linisin muna bago natin siya lagyan ng acoustic foam. So, ang una kong ginagawa is ganito. So, napapansin nyo guys, yung paglalagay ko ng tape is paikot. Ah, purpose po niyan is para ano, para talagang uh, matibay yung pundasyon niya, hindi siya hindi siya madaling ma tawag dito matanggal, para malakas yung kapit niya. So ngayon in my situation guys, uh, square po yung ano uh, ceiling ko. So ang gusto kong gawin is dyan siya sa may gitna. So mga siyam lang po ang magagamit natin, no. So ang naisip ko para ma-center siya is kukunin ko lang yung center niya. Tapos yun yung uunahin kong lagyan. Tapos pakalat na lang pagkatapos para center pa rin siya sa itong, itong buong square.